may investment. Si Group B, wala. Pero alam niya na may investment dito si Group A. So anong nangyayari? Ang ginagawa nila, pinababagsak ngayon nila, pinababagsak nila ngayon yung negosyo natin para maapektuhan si Group A. Ayun yung nakikita ko eh. Ayun yung nakikita ko. Kaya, kaya ano eh, kaliwat ka ng death threat, biro mo, mag-third party approach, sasabihin kay ganito na ano, oh, sabi mo sa boss mo, ano, uh, magtago na siya dahil pinapapatay siya ni ganito, ni ganyan. Ang dami pong ganun, sobrang ganun. Sobrang ano, at hindi, hindi ko alam, yung, yung iba, hindi natin alam kung may investment talaga, pero para mag, mag-threat ka ng ano, magtago ka na dahil papatayin ka namin. Yung, yung mga, yung mga ganong klaseng bagay. Isipin mo kung ikaw may capital ka rito talaga, ba't mo ako papatayin? Hindi lalo, lalo kita hindi nabayaran. Kasi syempre, para takutin mo ko, hindi naman, hindi ko naman gagawin tong negosyo na to kung may takot pa po tayo. Di po ba? Hindi, ay, ayoko po sana ng mga ganong klaseng ano. I think wala naman dito kasi lahat naman dito maayos ang maayos na kausap, no. Pinapaliwanag ko lang po sa inyo, binabanggit ko lang sa inyo na sabihin natin na ganun yung sitwasyon ko bakit na medyo nahihirapan din tayo gumalaw. Alam mo yung nag-expect tayo sa mga promise na, oh boss, uh, mababalik na yung operations na ganito, malilift na yung banning mo sa ganyan, no? Uh, ma- ma- ma-approve na ulit yung ano, uh, ma- ma- maibabalik na ulit yung ibang branch mo, ma-approve ka na ulit sa casino. Umasa tayo eh. Kasi para alam nyo lang guys, January this year, January twenty twenty-three pa, pinasarado yung iba't ibang branches natin. Actually, January one to be exact. Pinasarado yung ilang branches natin. So that time, nahirapan na po talaga tayo. But still, tinut ano pa natin, uh, pinipilit pa natin na makapag, uh, makarecover, makapag, uh, ma, matuloy-tuloy yung mga interest natin. Sorry, nagbabasa ako ng mga messages. So ito, merong isa, ano, magdadagdag. Kapag ganito, mag, magdagdag pa ako ng magdagdag pa ako pang sabaw. Hmm. Ayan, tulad niyan, it's no-brainer, ibang group ng junket yun. Totoo po yun, malamang ganun po yun. Kasi meron nga pong General S, no? General ganyan. Ayoko mag, sabi ko nga sa inyo, ayoko na mag-mention ng names, no? Pero merong General S na nagtayo rin ng ganito, na tumatanggap ng uh, investment, na I think isa sila sa mga gumagawa niya na pumupunta sa different agencies para ireklamo po tayo hanggang sa na ano, kasi alam niyo naman po, mas pinapanigan ng nagrereklamo kaysa sa nirereklamo. Madalas po ganun. <laughs> Ito po, promise mo, hindi mo kami iiwan. Promise po, di ko po kayo iiwan. Sabi ko nga po sa inyo, kanina, actually, nag, nag ano po tayo, nag-Zoom meeting tayo with technical uh, working group. Kakatapos lang po ng Tulfo Live niyan. Kakatapos lang po namin manood. Masakit po yung mga napanood namin. Masakit po yung mga pinagsasabi against sa akin. Pero still, nandito po ako sa harapan ninyo dahil ito po yung na, nai-commit. Opo, ayan po. Sana, sana po makarecover. Sana nga po makarecover lahat. Ba, basta guys, sana po uh, sa akin konting patience lang. Gagawin po namin lahat para makarecover tayo. Uh, uh, sa ngayon, hindi ko mai-promise kung, kung after October fifteen, kailan po yung next target nyo ulit na makapag-deliver. Hindi ko po mai-promise, pero gagawin po natin yan as soon as possible. Gagawan po natin ng paraan yan. But sa akin, pinapakiusap ko lang po sana, wag na po, masyado na pong magulo. Wag na po sana makadagdag sa gulo. Kung gusto po natin makarecover pare-pareho. Ayun lang po yung pakiusap ko. Okay, go ahead kay J B.
Yun nga, uh, yun nga po, boss. Uh, salamat kami ulit, boss, doon sa time, sa kayong talagang hinarap mo kami, boss. Very sincere naman sa namin, boss. Ayun nga po, hindi man kami nagkulang, boss, sa ano, kami mga technical working group din na talagang i-remind talaga po lahat. Actually, boss, believe na ako din sa mga mga boss, sa mga investors natin kasi yung time na, kasi very obvious, boss, na yung nangyari talaga kay Tulfo is talagang mismanage po, hindi talaga na-handle ng mabuti lang talaga eh. Yun ang iniwasan natin, boss, na mangyari din sa ibang grupo. Kasi nga, kumbaga, counterproductive siya eh. Hindi talaga siya makakatulong kung gano'n yung mangyayari dahil mamamatay ang business na po talaga. Paano tayo mag, paano na, na po natin makukuha yung mga pinasok po natin kung magkakagulo lang po. So magtulungan na lang po talaga. Huwag na lang, ayun nga po, yung ano ko, ako, nung time na nauna po kasi tayo eh. Ang, ang hirap po nung sitwasyon ko kasi ang nangyari po, ah, uh, uh, ito po itong sitwasyon, no? Ang hirap po ng sitwasyon nung tayo muna. Tayo muna ang nagka-problema. Dahil yung ibang groups, uh, meron sila, ano, may, may, may structure nga po sila, may mga agents sila, may tumutulong sa kanila. Tapos yung time po na yun, wala pa pong, wala pa pong technical working group na tumutulong po talaga sa akin. So mag-isa ako lahat, nagte-text sa inyong lahat, nagte-text, nag-explain. So nahirapan po talaga ako, nahirapan po talaga ako ng time. Buti na talaga tumulong po lahat, tumulong po yung mga technical. Naawa na po sa akin eh, dahil lumista ako sila Dex, sila ano, ito lang, wala na akong tulog, wala na akong ano. Tapos nakita ko naman na talagang na, na, nahirapan naman na si boss. So, nakikita, ngayon, ang nangyari pa, yung mga group, parang nakakantsawan pa tayo, parang gano'n. So, you know, okay lang, okay lang. Nung time na sila na po yung na, ano, may mga adjustment na rin po para makatulong talaga sa business, nag-adjust sila. Hindi, uh, yung mga, may mga tumatawag sa akin, nagbibigay pa akong advice kung paano na-handle. Sabi ko, constant communication na po talaga. Kung sasabihin talaga ninyo, ano yung, huwag na kayo mag-sugarcoat, sabihin niyo ano yung problema talaga, may pinagdadaanan po talaga yan, ito talaga. So, yung, hindi naman talaga nag-ano po, no? Pero yung nangyari talaga kay Tulfo, yun po talaga yung nangyari, eh, na hindi na-explainan, imbis na na nagtatanong yung tao, blinak.
Blinock yung tao, hindi na sinagot. Wala, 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 ano ba, pwede ka man gumawa ng team, may tagasagot, may secretary, may secretary ng, ng technical working mo. Yun ang ginagawa natin eh. Mga volunteer investors natin, nagtalaga po tayo, si Kyle, volunteer investor po natin. Na siya na yung tagasagot namin para at least kami yung ng technical work, ako nakakapag-isip pa ng mga ways pa na makatulong pa o paano ma, ano, makaresolve ng ganito. So, yun po. Mara, mara, ako po, nagpapasalamat din po sa lahat sa understanding. Ako nasanay na po ko doon sa may mga masakit na salita. Nung nauna po, ganun po talaga. Na ano po talaga. Sa akin po talaga, ang dinadasal ko, ma-survive, ma-survive, ma-recover si boss talaga po kasi ma-defeat po ang purpose eh. Kung hindi po natin ma, ano, hindi natin ma-protektahan din si boss. Kasi mangyari, wala pong magbabayad sa ating lahat. So, yun po yung sa akin. Yun po yung sa akin. So, maraming salamat po, boss, sa Technical Working Group at sa lahat po ng investors. Marami. Sana yung mga iba, naka, yung hindi naka-join, sana, sana, ano, ma, kami na pong bahala naman ulit ng Technical Working Group. Mag, uh, mag-cascade naman po ulit kung ano yung ano, uh, napag-usapan po dito. Opo. So, P C J or uh, boss, maraming salamat po, boss.
Uh, ma'am, uh, maraming salamat po, maraming salamat. Ano, nagbabasa ako ng mga ano, nagbabasa ako ng mga comments, no, ng mga messages dito. Maraming salamat po sa pag-unawa sa akin na uh, intindihin, uh, pakiintindi lang po konti. Guys, ganito, no? Uh, I think meron hindi ko may idea kayo, no, na kung, kung may idea kayo, I want to be transparent, no, sa mga hindi pa nakakaalam kasi marami naman dito nakakaalam na for sure, no, dahil sa mga connections ninyo. Guys, ako po nasa ibang bansa na. Ako po nasa like uh, September six pa po ako umalis ng bansa natin dahil sa mga threats na yan, sa mga kaso na yan. But still, ganito po ako araw-araw. Ganito po ako araw-araw, nakikipag-usap po ako sa mga tao. Gusto ko po, gusto, kaya ako sinabi sa inyo, wala, wala pong reason actually, wala, walang reason para sabihin ko pa sa inyo, but still sinabi ko sa inyo para, because I want to be transparent. Ayokong, ayokong isipin ninyo na nandito ako para magtago o kung ano, hindi po ganoon. Nagtatago ako, yes, sa mga nagte-threat po sa atin. Nagtatago tayo dahil ayaw natin masenaryohan tayo ng mga nagkakaso sa atin. No, gusto ko lang po malaman ninyo. But still, andito ako para humarap pa rin sa inyo. Kung hindi nyo man ako nakaharap ng personal, pasensya na po kayo, pero still, nakikipag-usap po ako sa inyo at hindi po ako titigil sa pakikipag-communicate sa inyo para magbigay po ng mga updates kung ano, kung ano na po nangyayari, ng mga developments. Pero gusto ko po malaman ninyo na napakarami pong tumutulong sa atin. Napakarami po. Ang sa, ang sa akin lang, sana po, uh, sana kahit papaano kung meron po kayo may tutulong sa mga right connections natin para mapigilan po sila sa ingay nila, para patuloy po tayong uh, magpatuloy sa negosyo natin, kumita, ano, makarecover, may balik ang mga kapital, kumita ng konti sa mga interest. Sana po, ano lang, uh, konting tulong lang po, konting tap lang sa kanila na sir, huwag niyo naman pakialaman, maayos naman po yan eh. Natural lang naman po sa sa negosyo yung may downside minsan, di ba? Hindi naman po lahat ng Jollibee na kumikita ngayon ng ten thousand per day, bukas ten thousand ulit. Di ba? Pwedeng bukas one thousand lang, bukas two thousand lang.
Di ba? Pero minsan, yung, yung, yung Jollibee na kumikita ng ten thousand per day, minsan kumikita rin ng fifty thousand bigla yan, hindi natin masabi. No? Uh, dito, gambling naman po ito eh. Sana merong ano, sana may, may gumanda yung flow, ayun lang po ipagdasal natin. But still, continuous naman po yung ano. Kasi sana po wag magtuloy-tuloy yung ingay, kasi kapag nagtuloy-tuloy yung ingay, sa, ang, ang nakakatakot po dyan, even ng mga staff, mga employees natin, matakot to the point na wala na magtrabaho para sa atin.